Pila ka mga residente makapila na ka beses nga nakakita mismo sang used condom sa tamburong sang irigasyon. Mga payag sa palibot masami man nga ginahimo istambayan sa mga magkahagugma sa lugar. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa, exclusive.
Nagapahunay-hunay ang magnobyahanay nga ini sa idalom sang kamunsil malapit sa tamburong sang irigasyon kung sa diin nakitaan ang mga wrapper sang kondom, used condom, underwear kag suludlan sa mga pagkaon sa Barangay Tigom, Pavia. Nahibaluan nga ginapahayag istambayan sa mga pamatan-on ang lugar kung kasisidmon. Isa si Jeline nga makapila na ka beses nga nakasaksi sang kondom nga ginhaliid sa lugar.
Damo nga sarakyan nagaarad to di. May mga ano man, may mga ano ba, may ginahimo man sanda nga ano eh. Di may nakita man kami da nga mga ano, mga kondom.
Pila ka mga mangunguma ang nakaobserbar man nga madamo ang nagapaamulya sa lugar kag kun kaisa sa mga payag.
Damo di pirmi naga-standby nga mga kan, mga minor na bataan nga. Siguro te, hindi talaga makuna ko na. May nagayap-yap mas kara ka mga marijuana o ano.
Isa ang payag nga ini nga ginatudlo, ginatabuan sang magnobyahanay o kun magpartneranay. Suno sa mga residente, sadto may papag pa ini nga ginahimo palahuwayan sa mga mangunguma. Apang sang naguba na ini, wala na ginpakay-o sang tag-iya bangod sang rason nga ginahimo palautwasan. Una na nga ginpahayag sang pila ka mga residente nga may mga estudyante nga nakauniporme nga nagapares-pares nga makit-an sa lugar. Ini ang ginaaksyonan na sang barangay officials, posible mga pangayaw ang mga nagaistambay sa Farm to Market Road.
Ay, hindi gid bagay. Kung madakpan namon sila, dakpon namon eh. Kung may time nga makita namon sila. Pero kung nga di man ta kabalo kung sino gito nga kung estudyante gito ang naghimo, wala pa. Di karon makuan man ang kuan sa mga estudyante, base hindi man sila nagagamit.
May pondo ng LGU nga pabutangan sang streetlights ang lugar. Samtang luyag man sang Pavia MPS nga pabaskugon pa ang pagpatrolya sa lugar kag magpatigayon sa investigasyon bangod posible nga himuan sang mga iligal nga aktibidad.
Since nga madulom ang area, hindi naton mahambal nga wala, no? But we will conduct also sang ocular investigation kung bala may mga remnants, no, sang mga kuan tawag yung mga drug paraphernalia sa area. Then we can conclude kung bala ginahimo ina dira nga patsesyon.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.